Okay, uh, good guys, no? So mayroon na akong ibibigay sa inyo guys na tips, no? Lalo na sa may mga front load automatic washing machine, no? So ang inyong washing machine guys ay kapag na-encounter nyo na ito ay uh, maalog na during uh, spin dry, kumakalabog na, kumakaldag, no? So ito yung unang parts na kailangan nyong palitan, no? So ito po ay shock absorber, no? So shock absorber. So ito po guys yung naglalaro dito, no? Ayan, no? Siya po yung naglalaro kapag nag-i-spin siya. So pag gumagalaw, ito po yung naglalaro, no? So usually guys, uh, nagkakaroon na ng ano yan, yung kumakaldag na siya or kumakalabog na. So nasisira na yung pinaka mga rubber dito sa loob. So nagkakaroon na ito ng play. Kapag igaganon mo, nagkakaroon na siya ng play. Kaya kumakalabog niya. So usually guys, ang washing machine mayroong dalawa or tatlong uh, ganito, no? Ganitong uri ng shock absorber, no? So iba-iba guys ang sukat sa bawat brand, no? Mayroong Electrolux, mayroong Whirlpool, mayroong uh, Samsung, L G. So iba-iba yung sukat, no? So kapag na-encounter nyo guys na kumakaldag or kumakalabog na ang inyong front load automatic washing machine, ang una nyong papalitan guys ito, yung shock absorber. So meron din tayo ditong Whirlpool. So ito guys, so Whirlpool to, no? Whirlpool shock absorber, no? So yun ang usual guys na nagkakaroon or nagko-cause ng kalabog kapag nag-spin, no? So so siyempre titingnan nyo rin yung balance ng inyong washing, dapat balance siya, no? So kapag balance siya tapos ganun pa din, kumakalabog siya during spin, ito po ang problema niyan. Malamang yung shock niyan ay sira na. So dapat kasi guys, walang play ito kapag ginagalaw natin, no? So yan, kapag ginagalaw natin yan, walang play. Ngayon kapag yung nakakabit nyo ay pag ginagalaw nyo siya, mayroon na siyang play or gumaga ano na siya, no? Medyo maalog na, ibig sabihin sira na yon. At isa pa kapag wala na siyang grasa, no? Kasi ito guys, mayroon itong grasa sa loob, no? Na naglalaro-laro kapag nag uh, spin siya. Kasi ito, akyat baba, akyat baba yung function nito. Shock. So shock absorber po ito, no? So yun po, no? So marami na kaming experience guys na kumakalabog na uh, front load. Ang usual na naging problema, ito lang yung shock niya, no? So yung sa spring, bihira nangyayari na nasira yung spring niya. Usually talaga ito, yung shock absorber, no? Kaya ito dapat yung papalitan nyo guys kapag kumakalabog ang isang washing machine, no? So minsan naman sa spider, no? Pero madali mo naman ma-identify kung ang spider may problema kasi disalign yung drum doon sa loob, no? Yung stainless niya na dis-disalign. Usually talaga guys, ninety percent ito lagi ang problema, yung shock absorber kapag kumakalabog ang inyong front load washing machine during dryer, no? So yun. So first remedy, ito yung una nyong ipapacheck, no? Titingnan kung may play yung mga suspension doon, no? Kung may play siya, ibig sabihin, yun ang nag-cause ng pagkalabog niya or tumatalon during dryer time, no? So yun, no, tips lang doon sa mga bagong technician, no, at saka sa mga mahilig din mag D I Y, no? So yun. So itong mga itong parts guys, nabibili naman to, no. Nasa six hundred pataas yung presyo nito, depende sa model or brand. Okay, no, sige, thank you, bye-bye.